Isang tanong na naman po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ano daw po ang gamot na ibigay pagkatapos po magputol ng buntot sa mga biik? Kapag nanganak po yung ating mga inahing baboy po mga kaibigan, pagdating po ng ikatlong araw o 3 days after niyang manganak, tayo po ay pwede pong magkapon sa mga biik, magputol ng buntot sa mga biik, magbigay ng iron, magbigay ng vitamins, maglagay ng marking, at saka magputol po ng pangil po mga kaibigan. Yan po yung mga procedure po ating dapat gawin sa ikatlong araw po pagkatapos pong ipanganak yung mga biik. Pagkatapos po magkapon at saka pagkatapos po magputol ng buntot ng mga biik po mga kaibigan, ang atin pong ibigay po ay yung Combinex Wound Spray. Yung Combinex Wound Spray mga kaibigan, ito po yung ating spray po doon po sa itlog kung saan po ito nagawa ng kapon o nagawa po ng hiwa bago magkapon. At saka ito lang po ang ating spray doon po sa buntot ng mga biik pagkatapos po nating putulan. Pwede na po tayo hindi po magbigay ng mga antibiotic injectable. Kasi po yung Combinex Wound Spray ay sapat na po yan doon po sa sugat ng kapon at saka sa sugat po ng buntot na ating pinutulan po mga kaibigan.